Good morning! Ngayon ay Sabado, mamamalengke kami. Papunta na kami sa supermarket. On the way na kami papuntang Schwegenheim. Kasi nandito sa Schwegenheim yung Rewe Supermarket, saka yung DM. Dito na kami sa DM. Tingnan natin kung anong bibilhin ni Hubby. Pero nakalista na yan. Tuwing umaalis kami, nakalista na kung anong bibilhin niya para madali ang pagbili. Ayan, kumuha siya ng quinoa. Kukuha din ako ng cereal ko pang breakfast.
Das ist Vollkorn.
Saka yan, namimili siya ng noodles.
Und Pini?
Kasi tatlo yung ano namin, main meal.
Pini,
Rice, noodles, saka patatas.
Das. Okay.
Tapos sasamahan ng ulam. Yan, bumili din na siya ng ano, bumili din siya ng spaghetti.
Soll doch kein Vollkorn essen.
Linsen.
Zurzeit.
Linsen, parang ano yun? Munggo. Ah, bumili din ako ng dalawang tofu. Tsaka yung quinoa na mix. May itim, may dilaw. Tsaka naubusan kami ng cling wrap, kaya ito. Kukuha din tayo.
Ich auf der anderen Seite.
Punta tayo doon sa kabila. Kasi bibili kami ng Calgon para sa wash machine. Para daw hindi madaling masira yung machine. Hindi siya magkaroon ng salt.
Gut, das war's.
Yung tumitigas na parang asin.
Okay.
Yan ang drinks ko kasi wala yung asul. Yung isa. Mas gusto ko yung isa. Kaso wala. Kukuha din ako ng coconut meal. Ah, coconut meal.
Ja, ich den Korb
Coconut powder.
Ade.
Chocolate.
So, es ist genug. Genug zu
Yan, lalabas na tayo. Punta tayo sa Rewe Supermarket.
Oh, die Blumen, sehr schön.
Bibili tayo ng radish. Ayan. Ang sariwa niya, oh.
Doch nicht, Alter.
Sariwang-sariwa. Tapos, tomato salad. Kukuha din ako ng turnip. Gusto ko yung malaki.
Oh, that's so Groß.
Ayan. Namimili ako ng napakalaki. Ganun din yung presyo eh. Maliit saka malaki.
Nicht so wie genau.
Ah.
Hindi yan tinitimbang per piece.
Karotten.
Saka kukuha din tayo ng carrots at cucumber. Siyempre, gusto ko rin kumain ng karne, kaya kumuha kami ng chicken. Marinated na yan.
Ist gern Reis gemacht.
Saka kamatis.
Gut.
Patatas. Hindi kami bumili ng prutas at saka yung gulay kasi meron pa kami sa bahay.
Ja.
Yung paprika, nakalimutan ko yan, kaya bumalik ako. Yan, magbabayad na si Hubby. Simpleng buhay, ganito lang yung buhay namin dito. Simple lang. Magtatangki din siya. Self-service. Para kung halimbawa may pupuntahan kami, kargado na siya. Yun, tapos na, magbabayad na doon sa kwan. Cashier.
Naglilinis din pa pala siya ng windshield. Sabagay, libre naman. Okay lang. Marami kasing pollen galing sa mga bulaklak. Kaya yung windshield ay malabo pag ganitong spring. Sumasama sa hangin yung mga pollen. Yan, uwi na kami. At kakain na. Meron kaming noodles kagabi na natira. Yun ang kakainin namin. Saka dagdagan namin ng mga pinamili namin ngayon, yung salad. Gagawa ako ng vegetable salad. Okay na yun.
Hätte ich da hinten durchfahren können.
Uy. Nandito na kami sa village namin. Ganyan yung mga bahay-bahay dito sa village namin. Ayan, nandito na kami. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe po.
Ja, schau, das Auto.
Mga hindi pa naka-subscribe dyan, thank you po. God bless us all. Stay healthy. Bye-bye.
Wagen fahren nicht.